Ito tanong po from Sherry May Fernandez Dionson. Attorney Danny Galang, makakasuhan ba ang taong nag-reply sa comment pero hindi ipinangalan sa kanya ang comment? Pero klaro kung sino ang kanyang tinutukoy dahil maliban sa comment, nasabi din niya sa personal kung ano ang nasa comment niya at may kasama pang panglalait. Kaya nireplyan siya sa tao ng taong to, makakasuhan ba ang nag-reply ng comment kahit walang nakapangalan sa kanya? Dahil sa ilan lang po ang dahil sila lang po ang nagkasagutan sa mga araw na yun. Sana po mapayuhan niyo po ako. Salamat. Ito, ang tanong ni Sherry May Johnson ay tungkol ho sa cyber libel. Ayan ho, kasi di ba tinatalakay natin yung cyber libel doon sa mga nakaraang episodes ho ng Usaping Legal, no? At ito nga, syempre ho, no, itong cyber libel, itong sensitibong kaso din ho ito at ito ay may kulong, syempre ho. So tulad ho ng isang krimen, ano nga ho ba yung mga elemento ng krimen na cyber libel? Ang una ho, isa ho itong krimen at syempre ho meron hong mapanirang post na ginawa ho sa social media, no? Isang mapanirang post tungkol ho sa isang tao, sa kanyang estado o sa kanyang kalagayan, at kahit nga ho doon sa mga taong pumanaw na, no, kung kayo po ay maninira ho, no, maaari din ho kayong makasuhan nitong cyber libel. So pangalawa, itong paninira ho na ito ay ipinost sa social media. So kaya ho cyber libel. So gamit ho ang itong mga social media sites natin, no, Facebook, itong dating Twitter na ngayon ay X na, at syempre ho iba pa pong platforms, no, kahit nga ho sa YouTube, no. So yan ho, nag-comment ho kayo dyan sa social media. At ikatlo ho, no, ang comment nyo ho ay syempre ho, no, hindi nyo ho iniisip o hindi nyo ho, wala ho kayong pakialam kung ang inyong komento ay totoo o hindi. So kung yung paninira ho talagang wala naman ho talagang basihan, ay maaari din ho kayo talagang maparusahan sa ilalim ho ng ating batas nga ho, no. So yun ho yung mga elemento natin na pagpo-post sa social media ng isang mapanirang akusasyon laban sa isang tao. At wala ho kayong pakialam kung ang post na ito o ang akusasyon na ito ay totoo o hindi.
Ngayon ho, nilinaw din ho ng ating Korte Suprema, no, na yung mga nag-comment, like, share, at na nag-react ho, no, dito sa post na ito ay hindi ho sila maaring maparusahan ng cyber libel. So sa kadahilanan nga po na syempre ang dami naman hong pwedeng mag-comment o mag-react sa isang post. So halimbawa ho, lalo na ho yung sa mga celebrities ho, no, kapag nag-post sila, yung mga influencer ay agad-agad libo-libo. Libo-libo o daan-daan yung mga magkokomento o mag-react doon sa post na yun. So lahat ho ba ng mga nag-like o nag-heart o nag-react doon sa post na yun, lahat po ba sila makakasuhan? 'Di ba? Impractical nga ho, sabi ng Korte Suprema. At pati na rin ho yung mga nag-comment, hindi rin ho makakasuhan, at pati ho yung mga nag-share ng inyong mga post, ng mapanirang post, hindi rin ho sila makakasuhan. Dahil nga ho, impractical nga ho na kasuhan kasi nga ho sa social media, sobrang dami ho, no? Ilang minuto lang, maaring madaming mag-react o mag-share o mag-comment doon sa isang mapanirang post. Kaya ho, ang makakasuhan lang talaga ay yung principal, ay yung pinaka nag-post ho nung mapanirang post nga ho, no? Kaya doon sa tanong ho sa atin ay yung nag-comment ho yung tao, no? At hindi naman nga lang din ho siya pinangalanan. Pero dito nga, sinabi niya, personal na sinabi sa kanya yung komento at may kasama pang panglalait. So dito ho, hindi niyo ho siya maaaring makasuhan ng cyber libel kasi una ho, nag-comment lang ho siya doon sa mapanirang post. Ikalawa, yun nga, sabi natin, hindi naman ho nakakasuhan yung mga nagkokomento. Ikalawa ho, hindi naman ho kayo pinangalanan doon sa inyong komento. So kailangan ho kasi pinangalanan, no? Isa ho pa pala ito sa mga elemento ng cyber libel. Kailangan syempre pinangalanan yung taong inaakusahan ng isang mapanirang post. So kung hindi ho ito pinangalanan o di kaya naman ho, hindi naman ho pinangalanan pero merong reasonable certainty na yung taong tinutukoy ay yun hong taong yun sa mapanirang post, ayun ho, maaari ho kayong makasuhan din ng cyber libel. Pero kung hindi ho kayo pinangalanan tapos nasa comment section pa, ay medyo malabo ho yung kasong cyber libel. So depende ho sa iba pa pong circumstances, maaari kayong magkaso doon sa taong sabi nga ho, ay kayo ay nilait at pinagsabihan ng harap-harapan, no? So depende ho sa mga circumstances. Maaaring ibang kaso ho yan pero hindi ho cyber libel. Kasi nga ho, una, nagkomento lang siya doon sa mapanirang post. Ikalawa, hindi naman ho kayo pinangalanan doon sa kanyang post or doon sa kanyang comment. Kaya ho, ayan, mag-ingat ho tayo sa ating mga i-share or ipopost sa ating mga social media accounts.